So for today's video, mga langga, kay tindahan vlog usa ta karon. Kay duha na jud mi kagabiing na alkansi ba. Ug nganong naay karton diri sa akong atubangan, mga langga, kay butangan ning nako sa amo ang mga paninda nga nakasabit. Kay mao lagi duha ka gabii naming na alkansi. Kay balik upat ka maylo nagjud intawon ang nangabuslot, mga langga. Og aron wa na jud sila mabuslutan, ako na lang hipuson. Unya ig-abot ani sa kadlawon sa akong bana, siya na sa ani ang mag-display. Mao na gikasabutan namo, mga langga, kay di man intawon pod mi ana makadakop nila. Maong ang mahimo ra jud intawon namo ani ang paghipos ani amo ang mga naka-display. Og sayod ko nga kung makakita mo ani akong video, mag-suggest jud mo nga magbuhi mi og iring. Og gani, mga langga, naa na may binuhi nga iring, duha gani sila kabuok, pero ang usa mitaliwan na. Unya ang kani pong usa nga bag-uhay ra namong gibuhi, mga langga, ay sus, mauli ra man pod intawon ni siya og gutomon. Unya human na gay makakaon, ah sus, mulaag ra dayon. Og diin na hinuon nga kinahanglan niya mo duty diri sa tindahan na didto na may hinuon siya sa gawas makigbarkada. Maong libre ra jud ang pagsulod ani mga intruders kay wa man intay nag-atang. Og kay may binuhi pod lagi may mga langga, di jud mi pwede mamutang diha og mga pagkaon nga maka tigok sa ila. Basi inog makaon ni sa among binuhi na maimpas siya. Ang duda nako ani ngano nanulod ni sila diri sa tindahan. Kay tungod aning lawog sa amo ang binuhi nga iring ba, usahay di man gud siya makahurot. Mo siguro one time nakakaon sila aw mao ning gabalik-balik na. Og unya dagko para ba kaayo sila, mga langga, nga perting bahoa. Baho jud kay angso. Mahibaw na nako, mga langga, nga makasulod na sila kay mapanimahuan jud nako. Ano usahay, mga langga, di jud ko katarong og tulog kay magbantay man ko. Katong gabi una nga may duha ka maylo nga nakitkitan, wa jud ko tarong atong kinatugan ug abi ko og mawala na kay ako manggibugaw. Ingo man sila nga istoryahan ra kay mapahawa daw. Asa ba rin nga mapahawa nga nasundan pa hinuon og duha ka maylo, unya nagibuslutan pa hasta amo ang breadcrumbs. Unya pila ra intay ginansya ato sa among puhunan nga dako kayo. Maong no choice mi magingani lang jud sa mi hantod pila ka gabii kung kanusa jud sila mamahawa dire. Ug mao ni pinakasakit para sa mga tindera, mga langga, kana bang danganon ang atong mga baligya nga sa muna-muna na ganay natong budget ba. Ug usahay gani likaya nato ang pagsigi og sima-sima kay aron maklaro jud nato ato ang ginansya. Ug unya mao na ni hitsura sa amo ang tindahan, mga langga, human nako mahipos ang mga nakakumbabit diha nga mga baligya ba. Nihayag na jud kayong tindahan namo, mga langga, ing ani din hitsura kung wala na mangumbabit. Og dira tan-awon nato ha. Og kita mo anang naa sa ibabaw, mga langga, mao na gipang-ali ni asawa ba kanang tray sa itlog. Kay aron lagi wa na sila kalutsan, pero sus, di man day sa ibabaw na pod mag-agian. Sa pultahan naman jud sila sa kusina mulusot, mga langga. Og kani nga mga chichirya mao ba ining nakabitay diri sa atubangan. Nga dinha na siya na gibutang. Una niyang gikitkit kaning baligya namo nga toasted. Nya namingaw ra siya kay amo amang gibalihin og bitay, mao ni siya. Ug kani mga condiments, mga langga, kani siya, pati ni siya. Ako po ni apilon og hipos kay basin niya kitkito ni ba. Kay mao ni nahabilin sa kinitkita nila, mga langga, ang kauban ani ba. Pertijong hurota nan mao ni siya o mga usik.